Carlo Aquino, bakla nga ba? Nagulantang ngayon ang mga netizen tungkol sa batikang aktor na si Carlo Aquino. Usap-usapan nga ngayon ang aktor dahil sa kakaibang suot nito, idagdag pa na naka-makeup ito. Dahil yan, mga kachika, ito'y meron kasing ginagawang eksena si Carlo na nakagown at kasali sa beauty pageant. Kakaiba nga ang role ng aktor dito sa Filipino original series, ang Comedy Island Philippines ng Prime Video Philippines. Ang anim na bahagi ng palabas ay tatakbo sa loob ng 2 linggo mula Agosto hanggang Setyembre na may tatlong episode na streaming bawat linggo. Ito rin ay isang hybrid reality series na pinaghalong comedy at pakikipagsapalaran. Scripted and unscripted nga ang format at plano and improvisational na mga eksena. Kaya naman lubos na nagpapasalamat ang aktor sa pagbibigay sa kanya ng pagkakataon para gumanap sa ganitong klaseng role. Kaya yan ang aabangan nating mapanood, mga kachika. This is your Project EU. That's all for today. Please like, share, and subscribe. See you at my next chika.